Ayan po. Sir, kasi po, di ba, itong kwento nga po is about a mother and a son. Pero syempre, ang general ano pa rin naman ito ay magulang sa anak po. Ano. Kayo po, pag kung nabasa niyo yung script or about Pieta po, kayo po ba, saan po, ano po yung mahirap sa part ninyo bilang isang magulang sa mga anak po? Dumating, may mga, ano po yung mga struggle niyo rin doon?
Ang struggle sa actually yung environment na pinapasukan nila. Wala kasing control ang magulang sa ganun eh. So kung paano mo kausapin yung mga anak mo tungkol sa mga bagay-bagay, ang importante sa tingin ko. Di ba? At kung anong dapat gawin sa mga bagay na mga hindi magagandang ginagawa ng mga kabataan ngayon, di ba? Na mag-ingat lang sila. Ganun.
Kahit po malalaki na mga, of course, like yung inyong kambal, mga, hindi na sila, malalaki na talaga.
Yeah, 33.
Ano po yung kinakatakutan niyo pa rin bilang isang ama sa kanila?
Ang kinakatakutan ko para sa mga anak ng mga lalaki na walang asawa lahat, ay yung apat, ang mapasok sila sa isang gulo na hindi nila inaasahan o mapasama sa mga hindi magagandang karakter ng mga tao na ang sa akin, piliin nyo maigi ang mga kinakaibigan nyo. At siguradong maraming papasok sa buhay nyo na nakikikaibigan lang at may iba pang pakay, di ba? Parang ganun.
Sir, lumuha na po kayo dahil sa inyong mga anak.
Alin to?
Lumuha o naiyak, umiyak na po kayo.
Oo naman. Oo naman. For many reasons and for many times. <laughs>
Salamat po and congrats sa movie.
Thank you.